Malapit na rin kami mga lodi magkabilyada sa bahay ni Bossing, sa slabs ng bahay ni Bossing. Dito kami natagalan kasi palagi lang lodi na ulan. Palagi lang na ulan itong linggo na to, kaya dito kami natagalan. Kaya ngayon pa lang uh, medyo ano na siguro, medyo malapit-lapit na kami magkabilyada. Kaya mabuti na lang yero yung ano namin. Yero yung formas namin. Kung hindi siguro, kung plywood siguro, baka sira-sira na dahil sa tagal ng ah, ilang araw na naulan ng ulan. Kaya mabuti na lang yero yung formas namin. Itong mga lumang yero na tinanggal namin sa lumang bahay, ito yung ginawa naming formas. Kaya napakinabangan pa. Medyo dito kasi matagal pagka maghanda na para sa slabs. Kaya ganito. Ito pa lang ngayon, nandito pa lang kami. Patapos pa lang ng mga formas namin para sa slabs. Pag nagpagawa kasi malang bahay mga lodi, ang medyo mahirap yung mag nasa pundasyon ka, nasa pundasyon. Tapos pag up and down naman ang pinapagawa mo, pagka two story, pag maghanda naman ang sa slabs. Pag nakabuhos na sa slabs yun, medyo ayos na. Pag hindi pa nakabuhos sa slabs, yun ang medyo, medyo masila na trabaho, ano, medyo mahirap. Kaya yun, hindi basta-basta, hindi basta-basta ang paghahanda. Ito, kaya nandito pa lang kami ngayon sa paghanda para sa aming slabs.